Lalaki na oh. Oh. Pwede na po ipaksiw talaga eh. Ayan mga ka-best friend, tara samahan nyo kami at magdi-deliver tayo dito ng fingerlings dito po sa gawing Tarlac, dito po sa may Pura, sa boundary po ng Guimba sa Kapupura mga ka-best friend. At yan, tara samahan nyo kami at nang ipapakita po namin sa inyo kung gaano po kalalaki yung dadalhin natin sa ating customer. Ayan, bali umorder nga po pala sila dyan ng one five mga ka-best friend. Para makita nyo rin po yung isda kung gaano po kalalaki yung in-order nila. Ayan, sa mga nagko-concrete pan po, mas maganda po mga ka-best friend na malalaki na po yung kunin nyo. Para sigurado na po kayo na buhay na buhay na po yung alaga nyo mga ka-best friend. At yan, bali bumabiyahe na nga po tayo mga ka-best friend. Ayan, nagmotor na nga lang po tayo mga ka-best friend at konti lang naman po yung i-deliver natin mga ka-best friend. Para kahit papaano eh makatipid-tipid po tayo sa gas o sa diesel mga ka-best friend. At yan, ayun na nga po si sir, sinusundan na nga po natin. Ayan, papunta na po tayo sa kanilang concrete pond. Concrete po kasi yung pagkakargahan dito mga ka-best friend. At yan, kung bago ka pa lang sa mga ganitong content at gusto nyo po ng mga ganitong content, eh, huwag nyo pong kalimutan na i-subscribe ang aming YouTube channel. Ayan po, ka-best friend, i-search nyo lang po at lalabas na po tayo dyan mga ka-best friend. At huwag nyo na rin pong kalimutan na i-follow ang aming F B page. Ayan po, ka-best friend lang po, isi-search nyo. And then follow po kayo mga ka-best friend para updated po kayo sa aming mga video. At huwag nyo na rin pong kalimutan na i-follow ang aming TikTok account. Ayan po, ka-best friend lang po ang isi-search nyo mga ka-best friend. Ayan, kung gaano po kalalaki yung dineliver natin, nakita nyo naman po, five to six inches, halos panalo pa nga po yung kumuha dyan mga ka-best friend. Nakita nyo nga po yung isda, ang tataba po ng lalaki na po siya mga ka-best friend. Halos kakain na po ng karne, kung ano po ipapakain nyo, kakainin na po mga ka-best friend. Ayan po, oh. Ang lalaki po. Halos pwede na nga po siyang ipangat kung tawagin nila mga ka-best friend. Ayan, sa mga naghahanap po ng mga good quality fingerlings na pangalaga ngayong paparating po yung tag-ulan. Mapatilapia po yan o mapahito mga ka-best friend. At kung quality po yung hanap nyo at kung gusto nyo po yung nadadalaw-dalaw ng mga nagbigay sa inyo ng isda yung inyong alaga.
Hindi totoo yan.
Ayan, sa amin lang po kayo kumuha mga ka-best friend at sigurado po na dadalaw-dalawin po namin kayo pagka nandyan po kami malapit sa area nyo mga ka-best friend. Para makita po natin yung paglaki ng mga alaga nyo at kung saan po kayo nagkukulang. Iba po yung may katuwang po kayo sa inyong pag-aalaga. Lalong-lalo na po yung mga baguhan mga ka-best friend.
Sana all.
Ayan, kung gusto nyo po na Madalaw-dalaw kayo, eh P M nyo lang po ako mga kabespen kung mag-aalaga lang rin po kayo ng isda mga kabespen. Ayan, shoutout po sa lahat po ng nakakapanood ng aming mga video. Ayan, big shoutout po sa inyo mga kabest friend at sa mga O F W po na nakakapanood sa aming YouTube channel at sa aming mga video. Ayan, big shoutout po sa inyo mga kabest friend at ingat po kayo parati dyan mga kabest friend. At yan nga po mga kabest friend, bali binilangan po natin si sir nang nakaharap siya at tinitimbang na lang po natin, nilalaglag na po natin sa kanyang concrete pond. Ayan, ganyan po kami sa aming mga customer mga kabest friend. Hindi po kami katulad ng iba na ibabagsak na lang po yung fingerlings nyo nang hindi nyo nakikita kung ilan po yung magiging bilang mga kabest friend. Ayan, mas maganda po kasi na legal po tayo mga kabest friend. Nagdadala po kami ng sarili naming timbangan. Saka po yung pansalok mga kabest friend, tapos bibilangin po namin na nakaharap po yung may-ari ng fingerlings at yung kukuha po ng fingerlings. Ayan, para maganda po yung laban, wala pong matalo mga kabest friend.
Bola lang yan.
At yan nga po, bali yan nga po yung kasama ko, nagtitimbang na nga po si kabest friend natin. Ayan po, bali binubuhos na rin po dyan sa may concrete pandiser. Ayan, sa mga naghahanap po ng mga pang-alaga na malalaki na o kahit medyo maliliit lang po mga kabest friend, P M lang po kayo sa amin mga kabest friend. Mag-P M lang po kayo sa aming page o kaya sa profile ko po mga kabest friend. Ayan, shoutout po sa mga naging customer namin, lalong-lalo na po dito sa Nueva Ecija. Ayan, thank you po ng marami mga kabest friend sa suporta at sa mga susuporta pa sa aming page at sa aming YouTube channel. Ayan, thank you po ng marami mga kabest friend. At makakaasa po kayo mga kabest friend na lagi po na good quality yung ibibigay namin na pang-alaga nyo. Nakadepende po kasi yan mga kabest friend sa nag-aalaga. Kahit po tinuturo namin sa inyo kung hindi nyo po alam yung gagawin nyo, eh wala pa rin po mga kabest friend. Kaya yung iba po na mga customer namin kung hindi po maintindihan yung sinasabi namin, eh pinupuntahan na po namin para magkaintindihan po kami mga kabest friend. Ayan, medyo malalaki na nga yung kinuha ni sir at dati raw po kasi yung kinuha nila maliliit, halos three to four inches lang po ata yung sinabi niya sa atin. Iba malayo raw po yung laki ng dinala nating isda sa kanya. Ayan, salamat sir sa tiwala at sa mga nagtitiwala po sa amin mga kabest friend. Ayan, makakaasa po kayo mga kabest friend na lagi po kami nandito pagka kayo po ay nag-chat o nag-text po kayo sa amin na at nagka-problema po ang inyong mga alaga eh. At di nyo po alam ang gagawin, eh, obligado po na puntahan namin kayo ng ura-urada mga kabest friend.
Sana all.
Yan lang po ang kagandahan sa amin. Pag sa amin po kayo nakakuha ng mga pang-alaga nyo mga kabest friend. Mapatilapia po yan o mapahito mga kabest friend. At nagka-problema po ang inyong mga alaga.
Eh, pupuntahan po namin kayo mga kabesfren kung hindi nyo po alam yung ipapaliwanag namin na lunas kung sakasakali po na magkaproblema ang inyong mga alaga. Ganyan po kami sa aming mga customer mga kabesfren, kaya makakaasa po kayo sa aming mga serbisyo at sa aming mga good quality fingerlings na pangalaga nyo. Hindi po kayo matatalo mga kabesfren. Halos lamang na lamang po yung mga customer namin pag kami po nagbigay ng mga pangalaga. Ayan, katulad nga po ni Sir, ayan, halos nasihan nga po siya sa sukat na sinabi ko sa kanya. Bali, ang usapan lang po namin dyan mga kabesfren, five six lang po yan. Halos yung dala-dala na po namin isda, halos six to seven inches na po yan mga kabesfren. Pero kung yung napagkasunduan po namin na bayad mga kabesfren, yun pa rin po yung napagkasundo na yung bayad, yung, ano, yung una po namin na pag-usapan. Kaya sa mga naghahanap po dyan ng malalaki, ayan, mag-P M na po kayo. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Thank you.